Alam mo ba na hindi kailangan ng kotse, abs, o pera para maging sobrang attractive sa mga babae? Oo, totoo yan. May tatlong klase ng lalaki na kahit wala lahat ng iyan, hindi nila gilang habulin. At ang sikreto? Nakaugat sa mindset, sa stoicism. Karamihan sa mga lalaki ngayon, kapag naririnig ang salitang attractive o nakakaakit, ang unang pumapasok sa isip ay panlabas na anyo. Dapat pogi, dapat may muscles, dapat may pera. At oo, hindi natin idinidinay na may apil ang mga bagay na iyan. Pero ito ang problema. Kung sa looks at pera lang, nakabase ang confidence ng isang lalaki, mabilis din itong nawawala dahil paano kung tumaba ka? Paano kung mawalan ka ng trabaho? Paano kung mas mayaman o mas gwapo ang lalaki sa tabi mo? Boom, biglang bagsak ang confidence mo. Kaya maraming lalaki, pakiramdam nila, kahit anong effort, hindi sila sapat para habulin ng babae. Kung napansin mo may mga lalaki na kahit average lang sa itsura, kahit hindi mayaman, kahit simpleng tao lang, pero parang magnet sa mga babae. Samantalang ikaw kahit anong effort mo, kahit anong chat mo, kahit anong pa-cute mo, wala, dead ma, scene zone. Ang masakit pa, kung sino pa yung lalaking hindi nagpapakita ng effort, siya pa ang pinapansin. Kung sino pa yung parang walang pakialam, siya pa ang hindi makalimutan. Bakit? Ano bang meron sila? Bakit parang kahit anong gawin mo hindi gumagana sa iyo? Ang totoo may kulang sa approach mo. Hindi panlabas na bagay ang tunay na attractive sa babae, kundi yung aura ng pagkatao mo, yung energy na dala mo, yung mindset na naka-embed sa iyo. At dito pumapasok ang Stoicism. Ngayon, pag-usapan natin ang tatlong klase ng lalaki na sobrang nakakaakit sa babae. Yun sa our Stoic philosophy. William ang lalaking kalmado sa gitna ng gulo ito yung lalaking hindi basta-basta natitinag. May problema? Hindi siya nagpapanik. May nagdisrespect sa kanya? Hindi siya basta nagre-react. May babaeng pa hard to get? Hindi siya nagmamadali. Alam mo kung bakit sobrang attractive ito sa mga babae? Kasi ang kalmado na lalaki ay nagbibigay ng sense of safety. Ang babae by nature ay naghahanap ng lalaki na kaya siyang protektahan. At kapag nakita niya na kahit anong mangyari, steady ka, hindi ka natitinag. Hindi ka mabilis mag-react sa drama. Automatic tataas ang value mo sa paningin niya. Ito yung tinatawag na stoic calmness. Hindi mo kailangan maging suplado. Hindi mo kailangan maging mayabang. Kailangan mo lang ipakita na ikaw ang uri ng lalaki na hindi kayang kontrolin ng emosyon o ng drama. Halimbawa, isipin mo na may magkasama kayong barkada sa isang bar. Biglang may nag-away. Yung ibang lalaki panik agad. Nagtutulakan, nagmumurahan, sumisigaw. Pero ikaw, kalmado lang. Pinapanood mo lang, hindi ka nadadala sa gulo. Kung may lumapit sa inyo, marunong kang makipag-usap ng mahinahon. Anong tingin ng babae sa'yo? Wow, siya lang ang steady. Kahit may gulo, hindi siya natitinag. Automatic iba ang dating mo sa kanya. Sabi ni Marcus Aurelius, You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength. Kung master mo ang sarili mong emosyon, hindi ka madaling guluhin ng mundo. At 'yan ang unang klase ng lalaking hindi makakalimutan ng babae. Psychologically speaking, ang utak ng babae ay wired para hanapin ang protector. Kaya kapag nakita niya na hindi ka reactive, hindi ka marupok, hindi ka basta natitinag, nararamdaman niya na safe siya sa presensya mo. Kumbaga, kahit hindi mo sabihin, kahit wala kang yabang, yung kalmadong energy mo pa lang nagsisigaw na ng I'm in control. At 'yan ang hindi kayang pantayan ng simpleng itsura o pera lang. Kung gusto mong maging attractive sa mga babae, huwag ka munang mag-focus sa muscles, sa style o sa pera. Simulan mo muna sa loob, kalmado mindset. Kung akala mo sapat na ang pagiging guwapo o mayaman para maging sobrang attractive sa babae, nagkakamali ka? May dalawang klase pa ng lalaki na kahit simpleng tao lang, hindi kayang i-resist ng babae. So, ito yung hindi basta natuturo sa libro, kundi sa stoic mindset. Maraming lalaki ang nauubos ang energy kakahabol. Yung tipong laging nagte-text, kumain ka na ba? Lagi kang available kapag gusto niyang mag-hangout. Lahat ng validation hinihingi mo sa kanya. Pero ang nangyayari, hindi kanya tinitingnan as the man. Naisip niya na ikaw yung tipong madali niyang kontrolin. Ang masakit pa, yung lalaki na hindi niya pinapansin dati. Siya pa ang biglang nagiging priority niya. At ito ang rason, hindi ka kabilang sa tatlong. Klase ng lalaking tunay na nakakaakit. Subukan mong isipin. Bakit kaya may mga lalaking kahit hindi gwapo, hindi macho, hindi mayaman, pero parang may something na hindi maipaliwanag? Bakit kahit ayaw ng babae sa kanila nung una, bandang huli sila yung nahuhulog sa kanya? At bakit ikaw na todo effort, todo chat, todo good morning, todo pag-cute, nauuwi lang sa, ay, good friend ka, kasi may mali sa pagkaintindi mo kung ano ba talagang nakakaakit. Hindi effort, hindi pag-cute, hindi pag-please, kundi yung klase ng pagkatao mo. Two ang lalaking may purpose. Ito yung tipong hindi umiikot ang mundo sa babae. May sariling landas. May sariling misyon. May sariling ginagawa kahit wala ang babae. Kumbaga, siya yung tipong lalaki na kapag may girlfriend, o oh, masaya. Pero kapag wala, masaya pa rin. Kasi may tinatrabaho siyang mas malaki kaysa sa sarili niya. Halimbawa, isipin mo yung isang lalaki na lagi lang nakatutok sa girlfriend niya. Kapag hindi siya ni-replyan, paranoid. Kapag hindi siya sinama sa lakad, magtatampo. Kapag busy yung babae, magagalit. Ngayon, isipin mo naman yung isang lalaki na may sariling purpose. Halimbawa, focus siya sa career niya. May tinatayo siyang business. May passion siya sa music, art, o sports. Anong tingin ng babae? Hindi ako ang mundo niya. Pero gusto kong maging bahagi ng mundo niya. Yun ang power ng isang purposeful man. Sabi ni Seneca, If a man knows not which port he sails, no wind is favorable. Ang lalaking walang direksyon ay parang barkong walang kompas, kahit saan lang mapunta. Pero ang lalaking may purpose, siya yung tipong kahit gaano kahirap tuloy-tuloy pa rin. At yan ang sobrang nakakaakit sa babae. Psychologically, ang babae ay naa-attract sa lalaki na may sariling buhay. Bakit? Kasi instinctively, gusto niyang makasama ang lalaking makakapagdala sa kanya sa mas magandang future. Kung ikaw, wala kang direksyon, wala kang plano, lagi ka lang nakaikot sa kanya, mawawala ang attraction niya. Pero kung ikaw ay mission-driven, makikita niya na ikaw ay lalaki na dapat niyang irespeto. Therese, ang lalaking marunong magkontrol ng emosyon. Ito yung tipong hindi basta nagiging alipin ng feelings niya. Hindi dahil na in love siya, ibibigay na niya lahat hanggang sa mawalan siya ng respeto. Maraming lalaki kasi kapag na in love, nawawala ang boundaries. Kahit mali na yung ginagawa ng babae, tatahimik na lang. Kahit minamalit na siya, magpapakyut pa rin kahit hindi na siya priority, siya pa rin yung habol ng habol. Pero ang lalaking marunong mag ng emosyon, iba. Halimbawa, isipin mo na nag-date kayo ng babae. Bigla siyang nag-flake, hindi sumipot. Yung ordinaryong lalaki? Magagalit, magte-text ng mahaba, magdadrama. Ginawa mo sa akin ito? Hindi ka na makakausap ulit. Pero yung stoic man na marunong mag ng emosyon? Wala nang drama. Simple lang? Okay, ingat ka. Tapos focus ulit sa sarili niyang purpose. Anong nangyayari? Yung babae ang biglang napapaisip. Bakit hindi siya nag-react? Bakit hindi siya galit? Bakit parang hindi siya affected? And siya nagsisimulang mahok. Sabi ni Epictetus, It's not what happens to you, but how you react to it that matters. Kung marunong kang kontrolin ang emosyon mo, hindi ka madaling mahulog sa drama. At ang babae, kahit hindi niya aminin, sobrang naa sa lalaking, hindi niya kayang kontrolin. Kapag nagpakita ka ng over-emotional reactions, Nawawala ang respeto ng babae. Pero kapag steady ka, may kontrol ka sa emosyon mo. Hindi ka niya madaling basahin. At tanong ginagawa nito? Nagiging challenge ka. Nagiging misteryoso ka. Mas lalo siyang naa-attract kasi hindi ka predictable. Ngayon isipin mo ito. Ano kaya ang mangyayari kung pinagsama mo yung tatlong klase ng lalaki? 1. Kalmado sa gitna ng gulo. 2. May purpose at mission sa buhay. 3. Marunong magkontrol ng emosyon. Yan ang tatlong katangian na kahit average looking ka, kahit hindi ka mayaman, kahit simple lang ang buhay mo, hindi kayang pantayan ng iba. Kasi tandaan mo, hindi panlabas ang tunay na nakakaakit, kundi yung mindset. Ngayon, alam mo na ang tatlong klase ng lalaki na sobrang nakakaakit sa babae. slahat lahat ng ito ay kaugnay sa stoicism. Kung gusto mong maging magnetic sa mga babae, hindi mo kailangan ng kung ano-anong tricks. Ang kailangan mo lang kalmado, may purpose, may control sa emosyon. Simulan mo nang i-apply sa sarili mo ngayon pa lang. At kung nakatulong sa iyo itong video, huwag mong kalimutang i-like, i-share at i-subscribe. Dahil dito sa channel na ito, tinuturo ko kung paano maging stoic masculine at irresistible sa pinaka-authentic na paraan.